Good morning mga Katinders, MommyTind's nineteen. Ngayong araw ay si-share ko sa inyo yung mga limang ginagawa ni MommyTind's na hindi ko na masyadong nagagawa ngayon dahil nagtitinda na ako. Uh, kung nagagawa ko man siya ay pahirapan. Na number one talaga ay yung linis. Kita niyo naman yung aking kapaligiran, no? <laughs> Napakakalat. Kung naa-arrange ko, mga ilang minuto ay kalat na naman at hindi mo alam kung paano mo siya i-arrange. So yun yung aking number one, yung linis. Pag nakakapaglinis ako ay dapat nakaschedule yung hindi ako magbubukas at yung sadyain ko talagang pumasok dito na C C T V lang yung nagbabantay. Number two sa akin ay yung laba. Yung laba talaga ay katuwang ko sa buhay yung laundry. <laughs> Kasi kapag naubusan talaga kami ng damit ay hirapan tayo, di ba, magpatuyo. So kaya pag hindi pa ako nakakapaglaba ay pinapalaundry ko lahat yung aming mga labahin at purely yung mga underwears lang namin, yung mga medyas ay winawashing ko. Kasi hindi ko na talaga nagagawa, lalong-lalo na ngayon na napaka-busy ko at kailangan ko magbukas ng maaga, magluto, lalong-lalo na may klase. No? So number three sa akin ay itong lakwatsa. <laughs> Nakakapag-gala-gala si MommyTind's pero kailangan talaga nakaschedule. Hindi yung parang, I feel ko ngayon umalis, aalis ako, magko-close ako. Maya naman, I feel ko naman mag-midnight sale kasi December ngayon, ay alis ako. Punta ako ng ganito, punta ako dito, close na naman si store. So, di ba, bawal sa atin. Hindi naman bawal. Yung parang no-no, big no-no sa atin sa pagiging sari-sari store, o, sari-sari store owner na palaging nagko-close kasi nadidismaya talaga si customer na palagi kang close. Pero may mga times talaga na kailangan natin mag-close. Lalong-lalo na ako na wala akong uh, reliever na magbantay talaga sa tindahan. So, mas pinabuti ko ay mag-close kaysa naman malugi ipabantay mo sa iba. Okay? So, yung aking number four talaga, ito yung paborito kong hobby <laughs> since, since college pa ako, high school pa ako. Ito talaga yung tulog. Nakakatulog ako. Kakatulog ako sa tindahan, pero parang manok-manok ba? Kumbaga sa Bisaya pa, manok-manok tulog ba? Yung parang, alam mo yung nakapikit nga yung mata mo pero yung isipan mo ay bukas. Nakikinig yung tenga mo kasi baka may bibili, no? Tapos yung bibilhin lang pala, palipiso lang na candy or gummy. <laughs> So, ganun talaga ang buhay tindera. Paputol-putol yung tulog. May times talaga na ang sarap talagang matulog yung one to two hours, di ba? So, ang saya-saya, no? Sana all yung mga kasari-sari store owner natin na magko-close ng hapon, na nakakapagtulog. Yung sa akin talaga, most of the time, straight duty talaga uma-, mula umaga hanggang gabi. So, sa tindahan na talaga ako natutulog. Manok-manok <laughs> ang aking style. Hanggang sa sumakit yung ulo ko, ang ending, ayoko na lang matulog kasi hirap yung paputol-putol, mga katinders. So, yung aking number five ay yung mga events ng aking mga anak sa school. Dati kasi, di pa ako nagtitinda. Very hands-on ako sa mga anak ko sa mga events sa school, yung schedules nila, yung may papabili sila, na ihahatid ko lang sa school. Ngayon, hindi ko na nagagawa. Sila na yung, sila na talaga yung pumupunta talaga ng school. Yung sa akin, oh, kayo na talaga ha. Kumbaga sa Bisaya, papaningkamot. Eh, si Mami nagtitinda para may pangbaon sa school. <laughs> May pangbaon, may panglakwatsa, may pangpili ng mga gamit, may, ma- may pambili ng mga needs. So, ganun yung mga namimiss ni MommyTind's, yung lima. Yung lima na yan.